Uy. Hello, Obi girl. <clears throat> Salamat ka nakasimangot, host. Hindi, ano, may binasa lang akong report, Ate Obi girl. Bigyan natin ng jacket si Ate Obi girl. Salamat sa ano, Ate Obi girl, ah. <laughs> Yan, binigyan kita ng jacket. Wala, Ate Obi girl, nandito kasi ako sa ano, sa provincial capitol, <clears throat> provincial office ng ano, police station. May sinamahan akong ano, pamangkin, nag-a-apply bilang isang pulis. Yan, ganyan smile. Salamat po, Ate Obi girl. <laughs> Oy, six viewers, pa-like naman. Pa-like naman, pa-like, pa-like, mga <laughs> Papasok ko na simangot ka. Kasi <laughs> hindi, hindi naman. May binasa lang akong ano, <clears throat> urgent report. Eh, kasi ano eh, tumakas muna ako sa school. <laughs> Kasi nagpapasama yung ano, pamangkin ko dito. Ano na kasi siya, registered criminologist, Ate Ubi Girl, kaya sinamahan ko mag-apply bilang pulis. <laughs> Seryoso ka? Is <clears throat> 9 viewers, patusok naman, maawa naman kayo. <clears throat> Ay, Ate Obi Girl, nag-watch ako sa ano, videos mo. Isa-isahin natin yung ano, mga videos mo, Ate Obi Girl. Welcome, congratulations. Napaka-supportive mong uncle host. Oo. Balak nga kasing magpulis eh. Kaya sinamahan ko dito kasi kakilala ko yung ano. Basta, <laughs> long story. <laughs> Five viewers, don't forget to like and subscribe my channel, Juneks TV. <clears throat> Salamat, Ate Ubi Girl, ha, sa ano, pagpunta sa aking streaming. Kumusta, Ate Ubi Girl? Oo naman. Sino-sino ba naman yung ano? Sino-sino ba naman yung magtutulungan kundi pamilya lang din. Uy, ingat ka sa work, Ate Ubi Girl, ah. <clears throat> Keep up the good work. <laughs> Ayun, in-interview pa yung ano, <clears throat> in-interview pa yung pamangkin ko. Hindi na kasi ako pwedeng sumama doon sa loob kasi hindi ako aplikante. <laughs> <laughs> Nako. Apply ka din para makapasok ka. <clears throat> Hindi. Hindi, Ate Obi Girl, ano, teacher din ako. <laughs> Magti-teacher din ako. <laughs> Salamat, Ate Obi Girl. Yes. Oy, kusina ni Ate Jane. Hello, tusok ho. Salamat. Salamat. Shout out from Ate Jane, kusina ni Ate Jane. Keep it up, host. Salamat, Ate Girl. Salamat, salamat. Hello. Shout out sa inyong lahat. Salamat. Anong balita, Ate Kusina ni Jane?
Sige. Ayan na, cut off ko muna yung video ko. Salamat, guys. Thanks for watching. Ate, Kusina ni Jane, cut off ko muna yung ano, live ko, ah. Pagpatuloy ko lang mamaya. Salamat. Bye-bye.